Magandang tanghalian po, mga kalaki. Hi po, Lola Carmen. Magandang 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 araw sa iyo, Lola. I miss you at namimiss ka na naming lahat. Panalunin mo nga kami ngayon, Lola. Ito po mga lucky numbers ngayon ng mga pang-jackpot po ng 6-digit lucky numbers. Galing po yan sa loob po ni Lola Carmen. Kaya po mga kalaki, ang lucky numbers natin, naalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At huwag niyo po agad binibitawan, okay? Ang ibibigay po natin ngayon para po sa lahat ito, pwede po sa Pilipinas at sa abroad. Kaya kung ready ka na na kunin ang lucky numbers namin, ibibigay ko na po ngayon pong July 22, mga kalaki. Ayan, July 22 na. At syempre po mga kalaki, eto na po ang magagandang tips. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, tutok na rito. Ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ay number 39, number 21, number 43, number 52, number 56, number 34, number 25, number 27, number 18, at number 12. Okay mga kalaki, at sunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na mga kalaki, number 24, number 37, number 17, number 20, number 31, number 8, number 14, at number 19. At syempre po mga kalaki, isunod po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, ito na rin po mga kalaki. Number 21, number 27, number 36, number 33, number 18, number 10, at number 5. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na. Ito na rin po. Number 7, number 12, number 15, number 21, number 23, number 25. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ito na rin po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ang 6-digit lucky number 0 to 9 mo ay number 8, number 2, number 2, number 9, number 1, at number 4. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 36, number 27, number 22, number 30, at number 11. Okay mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers natin. Ayan po mga lucky numbers sa abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices. Pero bago ko po ibigay yan, dapat po mga kalaki, iinom muna ako ng tubig. <laughs> Nakalimutan ko uminom kanina. <laughs> Okay mga kalaki ah. Bago ko po ibigay yung mga lucky numbers Pilipinas Lotto, aba, eto po muna, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po sa mga fake account dyan na nagkalat, kinukuha po yung picture ko, ginagawang profile, hindi po ako yan. Baka mali po kayo na na-follow, hindi po ako yon. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, hindi po ako yon. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yun na kinukuha yung picture ko, ginagawang profile sa Facebook. Naku po, hindi po sasagot yung mga yan, mga fake po yan. Kasi nga po ito po ang original natin na madali lang pong tandaan, Red Parunquin po. I-check nyo po ang followers, hindi po nila madadaya ang followers na merong 140,000 followers mga kalaki. Yan po yung legit, legit na gamit natin muna ngayon sa Facebook. Kasama ko si Lola Carmen sa picture, ayan, at naka-yellow t-shirt ako. At syempre po meron tayong account na Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook ha. Meron po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 445,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala ko kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng, pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month mo at birth year. Malay mo naman dito pala ang swerte mo mga kalaki, di ba? Kaya sali na po mga kalaki ha. At syempre po sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin, okay? Sa mga sasali po at interesado, bibigyan ko po kayo ng discount ngayon. 3 months po ang membership mga kalaki, good for 3 months para member ka sa akin ng July, August at September. Okay, tutok na mga kalaki, eto na po. <coughs> Ibibigay ko na po ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na, 642, number 21, number 24, number 23, number 35, number 36, at number 17. At ito lang po ang 645, number 12, number 18, number 21, number 29, number 34, at number 38. At ito naman po ang 649. Kunin mo na. Number 44, number 47, number 35, number 22, number 28, at number 9. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 655, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 12, number 14, number 26, number 31, number 48, at number 43. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na mga kalaki, number 23, number 17, number 19, number 36, number 40, at number 44. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time mga kalaki. Siyempre, shout out po tayo sa Collado family po dyan po sa may Lemery, Batangas. Uy, hello po sa mga Collado family dyan sa Lemery, Batangas. Shout out po sa inyo sa walang sawang panonood niyo po sa atin. Ayan sa family Collado, humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers po. STL, bibigyan ko po kayo mga kalaki. I-reply ko po agad-agad yan sa messenger nyo. Okay? At syempre po sa mga jeepney driver naman po, diyan po dito tayo kay, ayan, kila Kuya Nonoy at kila Kuya Pau Pau. Hello po. Diyan po sa may, uy, Aguilar, Pangasinan. Hello po sa inyo sa mga taga Aguilar, Pangasinan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po dyan sa mga driver dyan, sa mga taxi, ay wala naman taxi dyan eh, sa mga jeepney driver dyan, sa mga bus driver dyan. Saludo po ako sa inyo mga kalaki. Good luck po at malayo ang Aguilar, Pangasinan. Actually, hindi ko pa napupuntahan yan. Yan po ba yung way na papuntang Alaminos? O way na papuntang San Carlos? Yung parang ganun doon. Hello po anyway mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng request nyo po na 3-digit lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa inyo at nawa po mapanalo namin kayo mga kalaki. Okay? Yan po mga lucky numbers natin. Alagaan nyo po ng 3 days bago po palitan. Good luck.